Hello mga idol, nandito naman tayo ngayon sa ating vlog ngayon, no? Ito, update lang natin ngayon dito sa ginagawa nila kuya na project na stockan ng tubig mga idol.
Hinuhukay naman sa kabila.
Ayan, busy-busy si kuya yan sa pag-aangat ng mga lupa na nakalagay sa sako. Kasi mag-ano na sila ngayon, mag-layout na sila ngayon mga idol. Ayan si Kuya Jose, ayan. Siya po ang nagtataas ngayon ng mga lupa dito sa ilalim para maayos na nila. Kasi mag-ano sila ngayon, maghalo na ng semento para pagka ano, malinis na yon. Ano na agad sila mag-layout. Kasi ano mga idol eh, ito, pag nalagyan, pagkatapos yan, lagyan ng tubig yan. Pero dapat sigurado na walang leakage yan kasi para mahirap na pag may leakage kasi balik ano. Ulit na naman sila kapag may leakage yan. So dapat talaga walang leakage kasi yung tubig dyan na imbak dyan, magkakaroon ng pressure dito sa loob ng building. Ayan. Saka yan ang ginawa nila para may space pa sa ibabaw, pwede pa magamit. Kaya sila, naghukay sila dito sa ilalim. Eh, tanong ko lang kay kuya to kung kasi pa 2.5 meters to mga idol eh, ang lalim niya. Ang lawak, nasa 9, ng ganyan. 9 feet. Hindi na makahukay pa ng malalim. Dapat mas malalim pa sana dapat yan. Kaso lang, abot na nila dyan ang pinaka drainage sa ilalim. So, ayun talaga. Ganyan na lang ginawa nila. Pinalawak na lang nila yung ano, yung hukay. Doon na lang sila nag-adjust. Ayan o, mga idol na nag-ano na sila ngayon. Lay out na. Ayan. Nalatagan na nila ng hollow blocks. Yung mga gwapo na gumagawa dito, tatlo lang sila, oh. Diba? Napakagaling ng mga talentadong, talentadong Pinoy. Na kuya, no? Shoutout guys sa mga nanonood dito, no, sa ating vlog, mga idol. Ayan. Abangan nyo kayo mga idol ako sa update dito sa ginagawa nila na kuya, no? Malapit na ito, malapit na matapos.